And our ulam for today, Chicken Joy! Ala Tita Giselle nga lang. Pero kamukhang kamukha ng Chicken Joy na Jollibee, ano? Nakakamiss naman.
Crunchy but juicy sa loob. Wow, charap! And kung sariwang isda naman ang hanap nyo, si Jack ang sagot dyan. Update ko kayo mamaya. Tingnan natin kung ilan ang mahuhuli na na Jack. Or wala naman yata. Tingnan natin. And one day morning nga, napag-alala naman ang lolo't lola nyo. Ay, imot-imot dyan. Seryoso, bigla nag-slide yung cellphone.
Ulo ko.
Ulitin natin. And last night nga ay napag-usapan natin mag-breakfast sa labas at usapan namin na kasama si Rapaboy, ayos na isang usapan pero pagisingin na, limot na. And today nga is Sunday, walang pasok ang lahat, wala din akong pasok. Ay, ang trend. Bihira ko makita yung gumagalaw. And yun nga, eh bago nga tayo pumunta sa ating pupuntahan ay magbe-breakfast muna tayo with Lolo.
Eh, ang sabi ko nga ay gusto ko magkape sa magandang view. So search search ang lola nyo at may nakita naman ako, pupunta tayo sa cabaret. Ano bang meaning ng cabaret dyan sa Pilipinas? Pero sabi nga dito sa New Zealand, cabaret. Yun, yun ay kainan din ng kung sari-sari-sari. At puntahan natin, malapit yun sa Petone Esplanade. Tingnan natin. Pero kung nakikita nyo ay mga droplets. <laughs> Yes, wrong timing na naman tayo. Pero go, go, go pa rin tayo dahil ang pupunta naman natin ay may bubong. Parang restaurant. Pero magbe-breakfast lang tayo doon. Huwag tayo masyado tititig sa mga menu at para ka tayo mapaibig at mawala sa budget. Eh, syempre, bibihira mangyari ito. Lalo ang magyaya sa gastusan. Kaya pagbigyan na natin, baka magtampo pa. Eh, sabi nga naman ay dahil deserve, deserve. Syempre, nakakaramdam na siguro ito ng pagod. Kaya relax, relax muna.
Nangangawil sila ano. Wala na. Ibang lahi, ano. Jogging pa more.
Da Dragon Ball. Ang dami.
Buksan natin ang bintana. I-zoom natin. Puro, puro haba lang ang makikita. Hindi makita.
Mga likod lang ng
Ang dami po
Come on over. For a small fee, Zoltar will give you a wealth of wisdom.
Ano yata yung pang-welcome.
Ano kay Otoy? Bibili ko na lang ako sa McDonald's.
Ayun nga.
And timing na timing naman tayo dito sa pa-view. Eh, hindi ko nga ma-focus-focus yung camera ko kanina doon sa nagda-dragon boating. Eh dito naman pala sila makikita ng bonggang-bongga. At kaya pala ang daming nakapark kasi yan, nanonood sila at saka yung mga kasali dyan nakapark din doon sa harap ng restaurant. Perfect! Kaya lang maulan. Ambon lang pala. Pero masama din yun. Eh kaya nga gumilid-gilid na lang ako. Kasi nga baka tayo mamatay. And our breakfast is served. Kainan na. O, saka na natin pag-usapan kung magkano yan. <laughs> And kain muna tayo. Kain, kain. Bali, yung akin nga ay sunny side up, pero yung kay Lola is scrambled egg.
In. Oh, gusto na rin yata mag-reels. Kanina hindi ko na-picturean. Nagse-selfie. Ayun yung mga alis na sila, oh. Tapos na sila. Na si Lolo. Papasok na rin. Ano? Okay?
Ano oras na?
Tayo, nagbubuhat sila ng bar- bangka nila, oh. Ano yan? May mga babae din?
Dumating na ang madaming tao. Excited muna tayo dito.
Oh, diba? Ang ganda ng pa-background ng ating breakfast for today. Hanap ulit tayo kung saan meron pa. At ayaw niya kay Lolo, may next time. Tuwang-tuwa. Pero sayang ano, mas maliwanag sana yan kung maaraw-araw. Pero makulimlim na ambon pa. Pero go-go pa rin sila, tuloy pa rin sila sa kanilang activity. Di ba strong? Ang strong nila. Sana all.
Sana all.
Baka may naiwan tayo. Ano nga yan? Sasabihin kaya na rin. Ano, thank you.
Tara na.
Ba't walang pa thank you? Watch your steps. Bye! Thank you sa paitlog.
I see you over there. Yes, you.
Oh, yan.
Come on over and let Zoltar be sharing with you your fortune.
Their fortune.
Good fortune.
And dahil sa maaga-aga pa nga para sa aking ensayo ay nagtambay muna kami ni Lolo dito. Pero inihatid na rin naman niya ako nung malapit na yung oras at akyat na ulit tayo sa Wainuiomata para sa aking practice. And let's go, go, go! And bago matapos itong maghapong ito, ay pupunta ulit tayo sa Kandala para sa ating activity ulit. At akyat na tayo ulit sa Kandala with Lola and Rapaboy. Let's go! Ay, pagsasagwapo naman! Yes, ang pupuntahan natin ay tayong pagtitipon na ng mga may tungkulin. Kasabay nun ang oath-taking ni Lolo. Yes, meron siyang dagdag na tungkulin. Kaya supportahan natin yan. Go, go, go! And syempre, may picture-picture din dapat tayo, diba? And balikan muna natin si Jack sa kanyang fishing, fishing. Tingnan natin kung anong nahuli at kung may nahuli baga. Aba ay mayroon! Makakailang kaya itong batang ito? Tingnan natin. Ay, aba nga naman, tagumpay! And there's more, there's more! O, diba? Sagot-sagot na ang ulam natin sa isda.
Yehey! Tipid nga naman. At ang sipag talaga nila maghuli ng isda, ha? Kinakarir talaga. Very good, very good, very nice, very nice. At next week daw, manghuhuli daw ulit sila. Okay na okay yan. At itibebenta natin yan. Joke, joke, joke. And that's all for today's video. Please like, share, subscribe our YouTube channel. Thanks for watching. Bye. Till next video, ha.